Uling.
Kita mo ana?
Iya na.
Ako ana.
Tanang nakita yung mga gapag diha. Aso na.
Pagsa aso.
Aso na. Lahi ni ba pilit siguro ni ba kanina violet man.
Morning, mga boss. Ito kami ngayon sa ano po? Catigbian. Para kumuha ng uling. Meron nga pa kaming 8 heads today. Naiwan yung mga tuga off doon. Dala din namin yung chainsaw ng Papa ni Glenn dahil hindi na dala ni Glenn last week. Ay, uling mo na kita ng mo. Sino na ba?
Kana? Aman.
Aw.
Kane?
Oh, uling mo na. Ito yung ato sa daw na kaglinda kay kanang di na ta mag diretso na taw niya.
Basin sa papaniglina.
Asa man si Busing di ay? Naani na pala yun ano po. Pala. Ama si Kuan. Uy, ni pandaran to na dang.
Sige rin tudluan.
<laughs> Ikaw na yung tuduan mapaandar na eh. Kay man. Asa mabawa?
Asa may bupatag man eh.
Pitsay, pitsay, pitsay. Kanya na dia, i-open na naman yung choke na eh. Yan, kana, kana.
Che!
Pandarin mo na.
Ikaw ba?
Ay, sakaya.
Che!
Ano yung start niya. Kaya siya, pwede na siya samtang mo binlot ka na, pwede mo nag i-lock ana, down mo na. Padili
Lahi tayo na ato ka Henry.
Ah, lahi di ba?
Lahi na si Japorma ato ka Henry ba?
Kani, pwede ra po panahon nimo ibalik mo ni para dili sa unlock siya.
Ah.
Ilak sa.
I-lock na to.
Ah,
Oh, di.
Sa nakalak. Sa nakalak man ano.
Wala ka na.
O ay niya kay muinit man na.
Ah,
Dapat amuan ka ana.
Ano yun?
Mo ni yung choke. Choke niya na. Yung start na.
Asa man tawag tubil na, boss?
Hmm.
Asa man tawag tubil lapit na?
Wala rin.
Kanya. Tapi ka takko mix ni kano.
Nag-change wheel mo, boss.
Isa ka galon, isa ka ani.
Uy, nag-change wheel na.
Hmm.
Change wheel.
Dara dara.
Okay. Dito na sir guide na.
Nama sa manual po.
Tanawa ra man ang kuan.
Basta kay kanang kuan. Usa ka Galon nga gasolina isa ka ani.
Sige na.
Oh, di jud pwede way ani kay madaot man.
Muna mo init ko makina.
Nala di mi madugay kay.
Oh, sige, salamat.
Mahaw sa ta.
Di na.
Mas na.
Di na lang kay
Dali, dali.
Gadali ni. Gadali ni. Di ah, di ko kapayas.
Nakakaya sabay.
Ay, bush.
<laughs>
Di lang madugay mi kay. Nami mga estudyante.
Tawagan ka po na.
Maka kuan na.
Ay, number.
Ha? Ayun na kay dali mi. Oo. Yan, nanay mo ko yung uling, mga boss. 35 ka uling.
Lahi.
Lahi na, di na maunahan pa. Unahan ba ta?
Mo lagi ko na ito ba?
Oo, ana. Kira?
Turungan na ba siya hagbong eh?
Ano may trapal? Okay.
Uling.
Kita mo ana?
Iya na.
Ako ana.
Tanang nakita yung mga gapag diha. Aso na.
Pagsa aso.
Aso na.
Aso sa uling.
Aso sa uling.
<laughs> Bere, may sunod ka. Oh, habon trapal. Pags. Pags or aso sa uling? Aso sa uling na, boss?
Oo.
<laughs> Kuha na po. Yung pangarap ko sa buhay. Kailanman, hindi ko pa nakamit, mga boss.
Ah, pangarap sa buhay.
Yung basa. Jesus. Buak siak. Ikaw ha, bad ka ha.
Pangarap sa buhay.
Ang pangarap sa buhay, mga boss, magkaroon ng palayan.
Dagat ah.
Hindi ko alam kung makamit ko ba yan. Pero Sisikapin po.
Dagat. Dagat.
Pagsikapan. Ito mga kami, mag ano, hugas ng kamay.
Dagat.
Okay, change driver. Wala yung drive para makapagtulog naman ako konti. Kahit 30 minutes lang. Hinay lang, boss ha. Ikaw na ka muna ka manguling ron? Pagkatinaw sa tubig. So, karating na rin, mga boss. Yan, almusal. Naubusan ako ng kape. Naubusan ako ng tuyo. Tapos kasi yung kumain yung mga LETSONEROS, mga boss. Si Yunads. Nag-deliver na rin sa kanyang mga estudyante.
Da kaikot na po yung ating mga litson doon mga boss, yung bound to Sevilla. Tsaka sa Langgamin family. Anin naman po this afternoon mga boss. Meron pa tayong anim. Da apat pa yung kakatayin po. Butchok. Shout out. Maro. <laughs> Loy. Kau na kaloy? Aba, nasisig dia. Duwi ka na, mimi.
Tok siya.
35. Ano, niya, ako na. Dahil Valentine's Day. Happy. Tagaan ka, Mar? Adol sa dang. Gawa po sa misis ni Yunads, mga boss. Magkano, magkano?
Only 250 lang.
Okay kayo, 250 ra.
Ang mura.
Ang mura, oh. Misis ni Yunads. Ang gumawa na dyan, boss. Sideline. And the umorder si Umar para sa kanyang love life. Ikaw, imo love life, may hatag.
Durantara.
Duranta. <laughs> Utot-utot. <laughs> Happy Valentine's Day pala mga boss. Di lang, kaon ta makatay pa ta. Babayap. <laughs> Okay, yung ating bound to Sevilla, Bohol mga boss. Sa Agriculture Office doon sa munisipyo yung delivery Yunads. Saka sa Langgamin family. Sila na yung mag-deliver kami. Punta kami ng Tare. Ah! Ih. Tambalog. Sipon ubo. Very good. Huwag kang gubag naong kay iton. Gubag naong ha kay iton. Okay. Sa dagang giluwa pa mo lagi. Sumuga.
8 man.
Ha?
Pait ang panit.
Buwe.
Pero Mar.
Wala, kamuna na kay kami naman ni Boss Kaki magpatuloy sa pagbiak ng baboy po. Para this afternoon, meron Anim.
Kami na mag-uwan, Mar.
Tsaka meron din yung mga beli mga boss. Okay, yung pangalawa po. This morning mga boss. Yeah, siyam pala yung ating litson for today and meron pa tayong pito this afternoon. Yan. Meron na kaming namuntar ni Joe pero hindi pa po sarayan mga boss. Tinuhog lang namin tsaka tinali. Mamaya na yan mga bandang alas 12 or alauna namin isasara para makapag-drain po. Okay, vamos, vamos. Apat na yung umikot mga boss na ready to ahon na po. Ito na po yung first two. Bound to Tagbilaran and Dauis. Deliver ni Yunads mga boss.
Medium size lang yung ating lechon ngayon po. Tsaka small size and the leche size. Kaya pakadali lang maluto. Mahigit isang oras lang po. For 4 p.m. na delivery mga boss. Sa Yunads. Deliver muna tayo mga boss. Bound to Luway. Medyo maaga tayo matapos mag-deliver ngayon. Kaya pagbalik natin, nakabalot na yung mga litson po. And deliver na naman doon sa ibang lugar. So may tayo pa tayo bumili ng cake po para sa pamilya for Valentine's Day. Kahit walang date na mangyayari, kahit wala kaming date ng aking misis, sa bahay lang, kasama yung mga anak, at least may pagsasaluhan kaming matamis na cake. Pati na rin yung mga pamilya ng mga lechoneros ko po. Meron din silang family date later. Check natin yung belly mga boss. Yan. Kulang na lang sa punas. Kailangan na lang, dua na lang. Ay, dalawa pa. Kapit ako masunog. Masunog ng lechonan, kailangan namin iangat. Kasi babaw na yan mga boss, umuusok na. Kailangan ng upgrade. At ito na yung huli mga boss. Magkanya-kanyang lakad na din after dahil yung mga ulitaw natin is, yung mga single natin dito is meron ding mga kadate mga boss. Kasi Valentine's. Si Inad, kasama niya kanyang boyfriends.
Zero boxiak.
<laughs> Ha?
Zero boxiak.
Zero boxiak.
Mama.
<laughs> Mama. <laughs> Jesus. Kami naman is punta muna kami sa auntie namin.
Tinil lang tayo kill il.
<laughs> Buwak siak pod, madam niya.
Kasa.
<laughs> Buwak siak jod, girly jod.
Buwa ay.
<laughs>
Wangi-wangi oy.
So hanggang dito na naman po sa araw na ito, mga boss. Ang isang masaganang masaganang pamumuhay po. Happy, happy Valentine's. And shout out tayo bukas sa mga ano po. Sa bago nga sa bukas natin na vlog, meron tayong mga i-shout out. So, maraming maraming salamat po sa palaging panonood sa aming simpleng daily vlog po. Buhay Lechonero. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo and God bless. Happy Hearts Day.
Happy Heart Day.
<laughs>